Sa probinsya naman ng Isabela, namahagi ng tulong sa mga magsasaka at mangingisda si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Bukod sa cash assistance, namahagi rin ng Pangulo ng mga makinarya na makakatulong sa pagpapalago ng kanilang kabuhayan. Si Benji Durango sa detalye.
Maganda na ang tubo ng mais ni Mang Manuel ng Barangay Ibang, Gamu, Isabela. Mas madalas na kasi ngayon ang ulan sa probinsya. At mabuti na nga lang daw, katabi lang ng Cagayan River ang isa't kalahating ektara niyang taniman. Pero ang maisan niya sa bundok, naluto lang lahat sa init.
Walang pagkuhanan ng tubig doon. Buti nga dito sa malapit sa ilog at may pagkuhan itong tubig dito, pagkuhanan ng tubig.
Nangungunang corn producer ang Isabela. Dito nanggagaling ang labimpitong porsyento ng mais sa buong bansa. Ikalawa naman sa produksyon ng palay. Pero isa lang si Mang Manuel sa libo-libong magsasaka sa Isabela na naapektuhan ng pinakamatinding init sa probinsya. Nasa tatlumpung libong ektare ng sakahan ang nasira. Higit isang milyong piso ang pinsala. Ayon sa Provincial Agriculture Department, pinakamatinding naapektuhan ng taniman ng mais sa dalawampung bayan ng probinsya. Bagamat nakakatanaw na ng liwanag, suporta sa binhi at abono ang kailangan ng mga tulad ni Mang Manuel para makaahon sa hagupit ng El Niño. Panawagan niya sa Pangulo.
Sana ho, oh, President, uh, sana kami mga maliliit magsasaka po, eh, makarating sa amin yung mga assistance.
Tinugunan ito ng gobyerno.
Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior
Personal na tinungo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang probinsya ng Isabela. Bitbit ang pinagsama-samang tulong mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno.
Ibig sabihin, kapag meron tayong hinaharap na problema, hindi lamang i-assign sa isang tao, uh, yung buong, yung buong gobyerno ay titignan kung ano ba ang kailangan gawin.
Ang pinagsama-samang solusyon, sabay-sabay na ipinamahagi sa tatlong libong magsasaka at mangingisda na probinsya. Limang probinsya ang tumanggap ng farm at fishing equipment. Bukod sa Isabela, damay din ang Cagayan, Quirino, Nueva Vizcaya at Batanes sa ilalim ng Consolidated Interventions. Umabot ito sa kulang walong bilyong piso. Bukod pa rito, inabot din ng Pangulo ang tig limampung milyong pisong cash assistance sa mga probinsya ng Isabela, Cagayan at Nueva Vizcaya. Mahigit tatlumpung milyong piso naman sa Quirino at sampung milyong pisong cash assistance sa Batanes. Ito ang kanilang gagamitin para maitaguyod ang naluging sektor ng pagsasaka at pangingisda.
Ako'y nagagalak na makiisa sa ating mga kababayan sa Isabela upang maghandog ng tulong mula sa pamahalaan at mailapit ang aming serbisyo lalong-lalo na sa ating mga magsasaka, ang mga mangingisda at sa kanilang mga pamilya.
Masaya ang mga probinsyang inabot ngayon ng Pangulo.
Nagpapasalamat kami, no, na Nalalaman ng ating Pangulo ang nangyayari dito sa atin, no? Napakalaki, napakalaking dagok ito nangyayari ng El Niño. But we're still, no, we're still hoping, no, na lahat na tulong na ito ay faster ang recovery ng ating mga farmers.
Iniabot din ang tig sampung libong cash assistance ng D S W D sa ilalim ng Ayuda sa Kapos na Kita Program sa limang libong magsasaka at mangingisda.
Masayang masaya, sir. Kasi malaki na yung natulong sa amin. Papasalamat din kami kay President Marcos.
Isa sa kanila si Tatay Edwin ng bayan ng Reina Mercedes sa Isabela. Hirap man sa paglalakad, pinilit na makita ang Pangulo, makapagpasalamat lang sa natanggap na pambili ng abono.
Merong pambili ng abono, ayun, sir. Kahit konti, pwede na rin yun, sir. Malaking tulong yun, sir.
Para sa Pangulo, may malaking puwang sa kanyang puso ang Isabela at ang pagmamalasakit na ito sa probinsya, nag-ugat pa sa kanyang ama, itinutuloy lang niya.
Wala pong duda, lubos na mahal ng aking ama ang mga taga Isabela at kayo ang kuminsan nauuna pa sa Ilocos Norte. Eh namana, na, namana ko rin po naman yung pagmamahal na yan. Kaya naman, sinikap ko na talagang sumadya dito na iparamdam sa inyo ang aking personal, ang aking pagkalingas at suporta. Asahan ninyo, ipagpapatuloy ko ang kanyang nasimulang pangako, lalo na sa pagpapalago ng ating agrikultura at ekonomiya.
Tumagal lang ng isang oras ang programa pero napakaraming problema ang natugunan. Panibagong pag-asa para sa mga nadilubyong mangingisda at magsasaka. Benji Durango para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.